Dito yung isdaan. Ito mga bagoong, mga buro. Sa uh, <clears throat> daing. Ito yung isdaan. Ganito ang sitwasyon ng isdaan pagka madaling araw. Bili ako ng bangus. Isisinigang. Bangus dito ah. Bangus, bangus, bangus. Yun, bangus. Nakita na ako. Kaya lang eh, lapo-lapo.
Tilapia po.
Kano po yung malalaki?
Forty. Di four twenty, four hundred lang. Piliin nyo na lang po diyan.
Magkano po?
two forty.
two forty ang malalaki.
Uno, uno. Ay, hindi po. one sixty-five.
two forty. Ayan, mga buhay na tilapia. Isang peraso.
Babawasan pa po. Uy.
Ang pusit.
one fifty lang.
Ayan, ang dami ng tao. Sige po. Doon naman yung mga may ano, mga may shell doon sa bandang dulo. Dito naman uh, mga pusit, mga bangus, tambakol. Doon sa kabila mga hipon.
Ano po ka natin eh?
Yung may isang kilo.
Kuya, two ninety.
<clears throat> May isang kilo.
Ano pa ba eh? two ninety.
Ang lalaki.
Yan o.
Pa-try nga rin isa.
Dalawa pa.
Hindi, isa lang.